Hello, kumusta ang lahat? Ayan, shout out sa lahat ng mga OFW. Ayan, shout out sa lahat, sa lahat-lahat na around the globe. So, ayan, and shout out din sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Especially sa aking pamilya at mga kapamilya sa Pilipinas. Ayan. So guys, eto, magbibigay tayo ng tip, di ba? Tip para sa mga kapwa natin OFW, especially yung mga nandito sa Poland at saka sa mga OFW na nagpaplanong pumunta dito sa Poland. So, ayun. So, magbibigay ako sa inyo ng tip about kapag nag-grocery kayo. So, guys, ito napaka-importante at tatandaan nyo palagi. Ano? Kapag nag-grocery kayo dito sa Poland, so kailangan po may mga dala-dala kayong basket, meron kayong dalang bag, para hindi na kayo bumili ng bag. Kasi nga, pag hindi kayo bumili ng bag, bibit-bitin nyo lahat ng pinamili nyo. Wala kayong paglalagyan. So, mas maigi na handa kayo. So, guys, ganito yon. So, eto pa, isa pa. Sa bawat grocery na pinuntahan nyo or bawat grocery na pupuntahan nyo at namili kayo, wag na wag nyong wawalain yung mga resibo. Kasi nga po, mas maigi na mayroon kang ebidensya na pinamili mo or binayaran mo yung produktong dala-dala mo. Kasi nga po, halimbawa, kung pupunta kayo sa isa pang grocery, kasi dito halos magkakatabi-tabi yung mga grocery. So, paano kung pumunta ka sa another grocery at namili ka ulit? Siyempre, dito po sa Poland, wala po dito mga baggage counter. So, kung ano yung pinamili mo sa unang grocery, bibit-bitin mo pa rin po yun. So, wala kang pag-iiwanan. So, ganun po dito. So, kaya mas maganda at mas mainam na yung mga resibo mo ay dala-dala mo. Kasi nga, paano na lang kung bigla kang masita, di ba? So, at least meron kang ipapakitang ebidensya. May ipapakita ka na binayaran mo at binili mo lahat ng bitbit mo, lahat ng nasa bag mo. So, so far, wala pa naman ako ditong nabalitaan na may mga nangunguha ng mga paninda. Wala pa naman akong nababalitaan na may mga nagsha-shoplift dito. So guys, mahalagang tandaan natin na dapat handa tayo palagi. So, yun na nga yung sinasabi ko, kapag nag-grocery ka, lagi mong tatandaan na yung mga resibo ay hawak-hawak mo. Huwag na huwag mo itong itatapon hanggat hindi ka nakakauwi ng bahay. Ayun guys, sana may nakuha kayong konting kaalaman dito sa ating video. So, bye-bye and God bless.